Nyo bang patawag yung sarili niyong mga congressman?
Kaya bang?
Kaya nyo bang ipatawag ang kapwa congressman nyo dito? Kaya nyo bang magtanong ng ah, mga kailangan tanungin sa mga kapwa congressman nyo dito?
Ah, medyo malabo lang po yung dating. Kaya ba namin, what do you mean, ma'am, again?
Kaya po, si Congressman Zaldy Co,
Ah,
ipapatawag niyo ho ba?
again, ma'am?
Si Congressman Panaligan po, ipapatawag ninyo?
Again, ma'am?
Si Congressman ah, Panaligan po, ipapatawag niyo ho ba? Okay, umpisahan po natin yung TRICOM. Kailan ho mag-uumpisa itong TRICOM, Committee on Good Government and Public Accountability, Public Accounts and Public Works and Highways? Kailan po mag-uumpisa yung investigation ng TRICOM?
Expected po namin magsimula yan within two weeks. If possible, the earliest is Wednesday po. This week.
Wednesday?
Early, eh, the earliest is Wednesday next week, or the latest is maybe Monday to Tuesday next next week.
Got it. Thank you, sir. There are concerns, Congressman, ano po, that has been raised, basically saying, paano ho, how can the House investigate its own when there is speculation that some House members are allegedly involved, as there are sixty-seven daw po na, at least sixty-seven members that are also contractors. Yan po, nanggaling mismo kay ah, Senator Ping Lacson. Hindi ho ba may conflict of interest dito?
I think there's no problem with, with the Congress investigating that uh, flood control project. Uh, once and for all po, hindi lang naman Congressman siguro yung tinuturo nila, meron din po mga private contractor and even the D P W H or kung meron mga iba pang stakeholder na involved dito, uh, kami naman po sa TRICOM, pag nakita namin na may liabilities yung congressman, it's either you explain yourself or ipasa kagad namin sa independent body for them to investigate or file charges. Kaya i, i- ano po namin, i, ipasa po namin sa ombudsman of the proper authority. Kung natatandaan niyo po, during the last SONA, meron kaming congressman nga na nanonood lang ng isabong, eh, yung leadership, binigyan kagad siya ng, kinastigo kagad siya, tinanggalan siya kagad ng committee. So, I still believe na ang Congress po ay hindi naman para mangunsinte sa ganyan mga pangyayari. Uh, you have to remember, ma'am, halos lahat ng tao naka, nakatingin ngayon. At kung yan yung tatawagin natin parang lutong Macau, eh nakakahiya rin po ang Congress niya. Kaya siguro po, hindi naman mangyayari yun sa TRICOM.
Congressman, meron ho kayong mga binanggit na mga salita na tama ho ba, nakakadiri o nakakasuka yung pong ah, naging korupsyon dito sa flood control projects? Just uh, personally, sir, kayo ho ba ikinagulat nyo itong sinasabing hatian sa, sa flood control projects or you knew about it pero hindi nyo po alam na ganito kalaki? What is it, sir?
Ah, na- nagulat po ako. Tama rin yung term, nakakasuka, nakakadiri. At ah, lalo na po yung na-discover ng Pangulo ng isang araw na merong ghost project. Yun po talaga ang, I mean, that is a mother of all scam. Sabi ko nga, it might be another Napoles scandal. Hmm. Mas ma, ano po, this is a mother of all ah, scam.
How will you uh, siguro reply, Congressman, doon sa mga magtatanong na kaya nyo bang patawag yung sarili nyong mga congressman?
Kaya bang?
Kaya nyo bang ipatawag ang kapwa congressman nyo dito? Kaya nyo bang magtanong ng ah, mga kailangan tanungin sa mga kapwa congressman nyo dito?
Ah, medyo malabo lang po yung dating. Kaya ba namin, what do you mean, ma'am, again?
Kaya nyo ho ba, Congressman, sa mga nagtatanong, kaya ba ng TRICOM ipatawag ang kapwa congressman na sabihin po natin, posibleng involved or may questionable participation dito po sa mga flood control projects? At kaya nyo ho bang tanungin ang kailangang mga tanungin?
Opo naman, ah, in the first place, mas madali nga silang tawagin kasi andun na sila mismo sa Kongreso. At yung TRICOM po, ah, I can assure you, ma'am, and even the public, na wala itong kikilingan at ah, magiging fair po yung investigation. Tandaan po ninyo, yung Quadcom ng nineteenth Congress, yan din yung medyo accusation before. Pero ah, what happened after the Quadcom, ah, lahat naman ang dapat ipatawag, lahat naman ang dapat akusahan, at siguro naman ah, the result will speak for itself. Maganda yung naging resulta po. And this time yung quad, yung TRICOM, naniniwala po ako sa credibility ng tatlong chairman. One is Congressman Terry Ridon, si Congressman Joel Chua ng Good Government, si Congressman Momo ng Public Works. So I believe na ano po to, ah, tama lang na magsimula. At kami naman kung meron ng independent body na mag-iimbestiga, willing din po namin isubmit yung sarili namin kung meron masasabit sa, sa mga Congress, isubmit yung sarili namin to an independent ah, body para once and for all din, eh, maklear or ma maparusahan na yung merong kinalaman dito sa nakakasulasok nga sabi nyo na, na flood control project.
Si Congressman Panaligan po, ipapatawag ninyo.
Again, ma'am?
Si Congressman Panaligan po, ipapatawag niyo ho ba?
Yes, definitely, ma'am. Dahil sa privilege speech po ni, ni Senator Lacson, eh, lumabas na yung pangalan niya. So, once and for all, patawag namin siya, ah, malaman natin kung meron siyang kaugnayan dito sa usapin na to. At kung wala naman, eh, sabihin niya rin sa amin. At, pero kung meron, ma'am, uh, willing po kami mag-recommend ng, cha- ng karampatang charges para sa kanya. Hindi po kukonsintihin ng leadership ng Congress kung meron mang kasalanan ng isang miyembro namin or colleague namin.
Congressman Valeriano, during Senator Ping Lacson's privilege speech, ano po, hindi man niya ibinigkas ang pangalan ni Congressman uh, Panaligan, lumabas naman po doon sa kanyang PowerPoint presentation, di ho ba? Dahil sa pag-imbestiga ng team ni Senator Ping Lacson, lumabas yung tinatawag na supposed to be accomplishment report ni Congressman Panaligan. Hindi naman po niya ito dininay, kausap ko din po siya kagabi. Kayo ho ba may ganito, yung tinatawag na accomplishment report, katulad po ni Congressman Panaligan, kung saan lumabas yung three point eight billion sa Naujan at eight hundred million po sa Baco?
To be honest, mama, dito po sa Metro Manila, wala ho kami natatanggap na accomplishment. Ako, ako, I myself, I can speak for myself, wala po kami natatanggap na accomplishment report. Nalalaman na lang ho namin yan. First, ang procedure po na ang ginagawa ng D P W H dyan, uh, pag pinresenta yung N E P, ando na po yung kailangan mga flood control. Hindi, hindi po kami nagre-recommenda ng flood control dahil aminin ko na po sa inyo, hindi naman kami engineer or uh, knowledgeable sa ganyan. It's only the D P W H na magpe-present po sa amin. Meron po silang master plan talaga. It might be a long-term master plan, kaya lang nagkaka, nagkakaroon ng problema po dahil hindi nga nila mapondohan ng isang pondohan lang, ng isang funding. So unti-unti po, kaya pagka ah, nasisisi sila sa flood control, marami pa pong pagkukulang dito sa Metro Manila in regards to flood control project. Wala po kami natatanggap na kahit anong ganyan.
Let me um, just kind of clarify that, sir. Yung luma- lumabas po sa video presentation ni Senator Ping Lacson is supposed to be an accomplishment report by by the congressman. Hindi po uh, galing po sa N E P, et cetera. I, I know what you're saying. The budget originally comes from the N E P, ano po. Pero ang lumabas sa kanyang pagsasaliksik ay si Congressman Panaligan mismo ay meron po siyang inilabas na accomplishment report. Ibig sabihin yung kanyang accomplishment report bilang congressman ng uh, Oriental Mindoro, at doon po lumabas yung mga Naujan at three point eight billion at Baco to the tune of eight hundred million. So doon po nagtaka at na nagkaroon po ng pag-uusap doon sa privilege speech ni Senator Ping dahil nga, uh, tama ho ba yun? Palagay ninyo na pag nagkaroon po kayo ng funding galing sa D S W, ay sorry, sa D P W H, ay ilalagay niyo po yon bilang accomplishment report ninyo?
Ba, medyo nag-choppy po yung ano nyo, hindi ko masyado naintindihan.
Alright, ulitin ko lang po. Um, what I was trying to say, sir, is that ang nangyari po, si Congressman Panaligan, sa kanya po nanggaling itong accomplishment report na inilista po Naujan at three point eight billion and Baco at eight hundred million. Tama ho ba yon na ginagamit o gin, inilalathala ninyo bilang congressman ang uh, accomplishment report kung saan nakadetalye nga po yung mga proyekto that was funded in your particular congressional district?
Ah, hindi ko po alam sa parte ni Congressman Panaligan. It's either hiningi niya yon o talagang nagmo-monitor siya ng flood control project niya. Pero as far as dito po sa Metro Manila is concerned, wala po kaming report na ganyang hinihingi o may ginagawa regarding sa flood control project.
Alright. So kayo po, wala po kayong ganon. Ibig sabihin, plain and simple.
Wala po, wala po. Definitely negative po.
But but do you, do you do you submit, sir, that kapag kahit na po sinong congressman ay ilalathala ang kanilang accomplishment report, kahit nasaan po, kahit na uh, ilaw, road repair, flood control projects. Palagay niyo ho ba, responsibilidad din niyo na i-check kung tama po yung pagkagawa doon sa proyektong ito, being that isinama niyo po sa accomplishment report?
Ma'am, ganito po ano ah, ganito po ang, ah, ang ginagawa namin. Kami po nagpo-propose sa D P W H ng project. Nagre-request po kami kung ano ang needs ng district namin. It's either mapagbigyan po kami or hindi. Pero ang implementing at uh, ang may hawak pa rin po ng budget, yung D P W H. So, I don't think na masama po sa accomplishment report ng congressman dapat yung mga nangyari na yun. Kasi sa totoo lamang po, uh, request lang naman yung amin at marami po kaming request na hindi napagbigyan ng D P W H at ng DepEd. Sa, sa district ko po, marami pang classroom na kailangan at yan po matagal ko na rin hinihingi sa, Dep- sa Department of Education. Merong napapagbigyan, merong hindi.
Opo.
Pero uh, to, to, to be an accomplice sa isang congressman, baka hindi po. Pero totoo yun, kami po ay uh, naglalabi, kami po ay nagre-request sa mga department natin na sana yung ibang needs ng district ay mapagbigyan nila.
Right. So, uh, again, uh, it, it's best to really clarify that, that kahit na po galing sa N E P yung budget, kayo po mismo bilang congressman, dahil kailangan nyo pong pagandahin din, din po ang inyong distrito, kayo po, gaya ng sabi nyo, ay naglalabi sa D P W H para po isama.
Tama po.
Go ahead, sir.
Tama po, naglalabi po kami talaga. Ma'am, kami po, uh, ako tulad ko, for one year, meron akong priority project na sana gusto kong mangyari o ma- ma-implement sa district ko. Nire-request ko po talaga sa D P W H yun, sa iba sa, Dep sa DepEd.
Opo.
Kayo kung mapapagbigyan po nila o hindi, eh, call po ng D P W H yun. Meron naman po talaga napapagbigyan at uh, it, yun po eh maganda sa amin kasi sabi ko nga sa inyo, hinahanapan din naman kami ng mga constituency namin ng ng uh, ano ba nagawa mo, congressman. Pero yun po, sa totoo lang, uh, sabi ko nga eh, pasipagan din kung paano mo i-request ang D P W H. At sana magkaroon ng funding lagi dahil lang lagi pong problema ng D P W H at ng ibang ibang department agency eh yung funding po regarding sa project na gusto mangyari ng congressman.
All right. So si Congressman Panaligan, surely, as you mentioned a while ago, Congressman Valeriano, papatawag nga dito sa TRICOM, no? What about this, sir? Yung lumabas po that Bulacan got the biggest share in Central Luzon sa flood, flood control projects at forty-four billion pesos. This is from twenty twenty-two to twenty twenty-five. Again, forty-four billion pesos. Ang tanong ko po, papaano yung mga congressmen at congresswomen, ipapatawag rin po ba ng Bulacan? I believe there are six uh, districts and uh, another one, six to seven.
I think District one yung isa. Patatawag po namin sa TRICOM yun. Once and for all, uh, maklear din nila kasi ghost project po yung sa Bulacan, ano. Uh, titignan din namin kung meron silang kinalaman doon sa ghost project na yon or wala. At lahat naman po yan lalabas naman sa TRICOM eh. Mm. Uh, one, ang sigurado pong Mapapatawag namin at dapat na may alam dyan, yung private contractor na nagsagawa ng project na yan. So magturo na rin siya para once and for all, maklear din po, three hundred plus kaming congressman eh. Siyempre, generalization, sabi nyo nga, pag sinabing congressman, lahat kami nadadamay po dyan, di ba? So maganda na rin magsimula yung TRICOM para maituro na rin kung may tatlo o apat na na talagang liable dyan sa mga ganyang proyekto, eh at least pang- name names na rin po, mapangalanan na rin sila.
Mm-mm. Palagay niyo ho ba si contractor ay maglalakas loob na ituro si congressman or si congresswoman, sir?
Yung contractor po kung,
Magkakaroon po ng lakas na loob?
again ma'am,
Do you think, sir, that the contractor, sabi mo nga, itawag na, ipatawag na si contractor at name names. Sa, sa palagay niyo ho ba, kayang pangalanan ni contractor, magkakaroon po siya ng lakas na loob na pangalanan si legislator?
ma'am, definitely ma'am, yung contractor ng Ghost Project, blacklisted na po yan forever. So if I were them, dapat magturo ka na da, kasi yung company mo tsaka yung pangalan mo talaga ang nasa at stake dito. So dapat lang na magturo na siya dahil kumbaga hindi mo naman dapat i-shoulder mag-isa yan. Kung talagang ikaw lang ang may gawa niyan, eh malalaman naman din po natin. Pero I don't believe na mag-isa lang gagawin ng ano yan, ng private contractor po.
Alright. Ah, Congressman, so napag-usapan na po natin dalawa, no? Um, at least si Congressman Panaligan ipapatawag at lahat ng mga district representative ng Bulacan dahil nga sa lumabas na tinatawag na mga ghost projects. Congressman, what about Congressman Edwin Gardiola? Do you know him?
Yes, ma'am. Uh, what about the, what about Ed Gardiola?
Siya po ay ang party list representative, hindi ho ba, ng,
Opo, ng C W S, I think C W S.
that's right, uh, C W S, Construction Workers Solidarity. Um, do you know him personally, sir?
Again, ma'am, ulit po, kung,
Do you know him personally, sir?
ma'am, I can't hear you well.
Kilala niyo ho ba siya?
Ah, yes, yes, ma'am, kilala ko siya personal.
Ah, personal, kilala niyo po. All right.
Yes, ma'am.
Meron po kasing lumalabas na mga report ngayon na ito pong si Congressman ay also obviously uh, involved in construct in the construction business.
Okay.
Okay. And then it appears, sir, that via reports that there are two construction firms owned by his family na nakakuha daw ng bilyon-bilyon na proyekto since twenty thirteen. I believe si Congressman Edwin Gardiola simply, uh, just won a term. It was his first time to be congressman noong twenty twenty-two. Do you know about this, sir?
Ah, first term siya noong twenty twenty-two, pero yung ang di ko po alam kung nag-divest na siya or contractor siya up to now. Pero bago siya naging congressman, nung makilala ko siya ma'am twenty twenty-two ha, pero alam ko na siya ay contractor before twenty twenty-two.
Is this uh, dapat ho kaya para sa inyo ipatawag din si Congressman um, Edwin Gardiola dahil nga mula
Yes, ma'am, definitely. Ah, ano na lang po ito, yung labing limang, labing limang private contractor na pinangalanan ni Presidente, baka nga kami po hindi lang labing lima, baka umabot na sa dalawampu yan. Patatawag po namin lahat yon, yung owner nun. Once and for all, malaman din po namin kung merong kamay ang congressman doon sa mga contractor na yon.
si Congress Opo, opo, si Congressman Zaldy Co.
Especially po yung labing lima. Ah. Ah, patatawag din po namin kung na, kung nababanggit yung pangalan niya doon sa labing limang contractor.
Yeah, but but SunWest is number eight, sir. Um, doon po sa ipinakita ni Pangulo, hindi ho ba?
Opo, opo. Definitely mapatatawag siya ng TRICOM. There's no problem with that.
All right.
Mm.
But, uh, Congressman, help us understand this. Uh, papaano ho kaya maituturo ang kinalaman or culpability ng isang politiko na lang dito po sa palpak o kaya ghost projects? I mean, how does one actually point an accusing finger and prove, and prove, sir, that a politician is involved?
Ma'am, ganito po yung gusto namin mangyari sa TRICOM. Ano? Once and for all po, masettle din namin yan kung merong involved na congressman. At sinabi naman po, narinig ko yung interview ni Congressman Terry Ridon, kapag ka may involvement kagad ng congressman, ipapasa po namin kagad yan sa investigating body or mag magre-recommend po kagad kami ng filing of charges. No, no ifs and buts po dyan. Hmm. Yan po ang pwede niyong masiguro dito sa TRICOM namin. Kasi ma'am, kung hindi naman din po namin sisimulan, tumatagal po up to now, ang Senate po nagsimula na ng investigation nila. Ah, definitely, hindi ko po alam kung meron ding isang mga senador na, na contractor or may involvement din sa contractor. Ah, ganun din po naman sa Kongreso. Gusto rin naming malinawan yan para malinis din naman po. Kasi nga sabi ko kanina, three hundred plus kaming congressman. Kung merong mangilan-ngilan dyan na congressman na may involvement dyan sa anomaly niya, lalo na sa flood control project, eh mapangalanan po nang sa gano'n naman yung three hundred plus na congressman, malinis din naman yung pangalan nila na walang kaalam-alam.
Parang ganun din po yung sinasabi ni uh, Congressman Richard Gomez, hindi ho ba, na lumalabas?
Tama po. Opo.